Amang makapangyarihan, salamat po sa biyaya ng aking pamilya, sa kanilang pagmamahal, suporta, at presensya sa aking buhay. Itinataas ko po sa iyo ang bawat isa sa kanila, humihiling ng iyong proteksyon, gabay, at mga biyaya. Panatilihin mo po kaming nagkakaisa sa pagmamahal at pagkakaunawaan. Tulungan mo kaming magtulungan sa bawat tagumpay at hamon. Bigyan mo kami ng pasensya at kabutihan upang laging pahalagahan at igalang ang isa't isa.
Pagpalain mo po ang aming tahanan ng kapayapaan, kalusugan, at kasaganaan. Naway palagi kaming lumakad sa iyong landas at lumago sa pananampalataya bilang isang pamilya. Balutin mo kami ng iyong pagmamahal at ilayo sa anumang kapahamakan. Salamat po, Panginoon, sa aming samahan. Naway lagi naming maparangalan ang iyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.